Mga kabertudes, dito tayo nanguha ng mga niyog para gawing langis. At dito, kung mapapansin niyo po yung dahon, and makikita niyo yung dahon na yan, di ba, korte po siya, parang oblong. Ano, wala po siyang kakaibang dahon. Ito yung kahoy niya, yung puno pababa. Ayan, pababa. Ayan, pababa. Ayan po. Yan po ang puno na ito. Pero pagdating naman dito sa sanga, tingnan nyo yung sanga niya. Nagbago po yung dahon niya. Tingnan nyo. Iba naman yung dahon niya dito. Pero isang puno lang po sila. Tingnan niyo po. Di ba magkakaiba? Ayan o. Ayan po. Iba yung dahon nila oh. Ano kaya to na bertud nito? Ibang bertud ito. Yung dahon niya. Ayan o. Yung dahon niya, ito yung puno. Ayan o, yung puno. Sa baba, iba din oh. Ayan. Isang puno lang po sila. Pero pagdating sa dulo, umiba din yung dahon. Bilog. Bilog yung dahon na yan oh. Mga bilog-bilog yung dahon. Pero pagdating dito sa pinakababa, eh, ito. Yan oh. Magkarugtong po yan. Pero dito tayo sa ano, sa gubat. Ayan. Ito may bisa to. Kaya kukuha po tayo dito. Kunin natin to. Lang ah. Ayan, kunin natin. Kaya ito, parang medyo makati yung ano niya. May buhok-buhok yung sanga niya. Ayan o. Medyo makati. May bertod siguro to sa pangati ng mga kalaban. At dito, akyat po tayo rito. Dahil may nakita po tayo na mga nagbulbul na mga baging. Kaya hihingi po tayo dito sa mga bantay. Tabi-tabi. Dito po tayo.
Ayan, mga Bertudes, oh. Ito, maganda ito sa panipas. Dahil ito ay napakatibay na baging. Ilang ulit mo ito na puputulin, hindi ka makaputol. Kaya, hihingi na lang po tayo sa bantay rito. Ayan, oh. Mataas na puno. Pero tingnan muna natin dito sa taas. Uy.